Patuloy pa rin umanong naniningil ang ilang mga field collectors ng mga microfinance company sa mga kliyente nitong nabiktima ng mga nagdaang bagyo sa norte ng Palawan. Ito ang sumbong na nakarating sa tanggapan ni Board Member Winston Arzaga sa kabila ng pangako ng mga naturang kumpanya na pagkakaroon muna sana ng moratorium sa paniningil ng ilang buwan hanggang makarecover sana ang mga biktima ng bagyo.
May mga ano pa rin, may mga lugar dyan sa norte na nagrereklamo sa atin. Despite ng declared moratorium ng kanilang mga head offices, yung mga sa baba ay patuloy pa rin ng conceal. So siguro, eh, gusto kong
Kaya nais nitong makiusap sa mga naturang field collectors na makipag-ugnayan sa kanilang mga head office para sa pagpapatupad ng moratorium sa paniningil. Lalo pat karamihan talaga sa kanilang mga kliyente ay nabiktima ng mga nagdaang bagyo.
doon sa ating mga field officers ng microfinance na kung di pwede, ay makipag-ugnayan doon sa kanilang mga head offices na sa ganun ay makakuha sila ng direktang instruction na as far as their companies are concerned, ay wala talaga muna ng paniningil at yan ipopost forward ang kanilang mga deadline in consideration na doon sa request ng provincial board at in consideration na rin na marami rin sa kanilang mga kliyente ang talagang tinamaan ng bagyo.
Matatandaan sa ipinatawag na committee meeting ng Sangguniang Panlalawigan noong nakaraang linggo, nangako ang mga microfinance company ng moratorium sa paniningil tulad ng C C T, CARD at Dungganon.
Tatlong microfinance na malalaki na pumunta, lahat sila ay pumayag, sumang-ayon na kailangan magkaroon ng moratorium. Ito yung C C T, yung CARD, uh, S M E, tapos yung uh, uh, Dungganon.
Sa ngayon ay muling tatawagin ni Board Member Winston Arzaga ang pansin ng mga naturang kumpanya bilang tugon sa mga sumbong ng mga apektadong residente sa bahaging norte ng Palawan. MacArthur Asutilla, Basta Radyo, iBandera mo.